Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. I'm Dishugas from Masagri Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of September 1 hanggang September 7 for the sign of Cancer. So Cancer, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Cancerian ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating angel spirit for the sign of Cancer? So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information po. Ano kayang gusto sabihin sa inyo ng ating mga baraha? Tuklasin at bubulabugin natin, Angel Spirit. Eto na. So there's something, the Fool card. A new beginning. So magkakaroon ka daw ng bagong simula, panibagong pag-asa. No, maaaring makakamtan mo na ano man yung bagay na iyong hinahangad, ninanais, ay maaaring maisakatuparan mo na. No? No, basta sinasabi dito, there's something in new beginning. No, huwag ka lang magtitiwala, no, basta-basta, no? Sinusubukan din ang iyong pananampalataya at tiwala dito. There's a Six of Wands for victory and success. At some of you guys, na magtatagumpay ka talaga. At maaaring magsasucceed ka, no, sa lahat ng bagay na gusto mong mangyari at malaman. And because there's something with a Wheel of Fortune with a turning back, o maaaring ito na yung panahon at pagkakataon para bumago na ang ikot ng kapalaran mo. Ngayon papasok na September, no, ngayong special gabay, maaaring manumbalik, no? Ano man yung bagay na meron ka. Or maaaring magtagumpay ka na, no? At bumabor na sa'yo sa sitwasyon mo. And there's a destiny to happen. No, talaga nasa kapalaran mo maganap siya. Now, there's a Queen of Pentacles, being maturity. Na maging mature ka and being grounded sa mga desisyon or gagawin mo actions, na pagdating dito sa finances mo or pagdating sa hanap buhay mo ay maaaring maging mature ka daw. Or kailangan mas maging mautak ka daw. No? And because there's something, the King of Pentacles. Wow, there's a Queen and King. Ibig sabihin dito, there's a divine masculine and feminine And of course, the Divine Feminine. No? Ibig sabihin dito, konektado with your person na maaaring talagang some of you, if you are being single, mas may makikilala kang taong very high standard. Ibig sabihin talaga, mature siya pagdating sa finances. No? Talagang iniisip niya kung paano lalago, no? At paano magiging matagumpay, no? And of course, some of you, if you were being a woman, no? Maaring yung person mo ay maaaring businessman, gano'n, or may alam about sa business at very secure talaga. And because there's a judgment for wake-up call. Some of you guys, no, ito yung bagay na kailangan mo mag-pay attention, maging aware sa lahat ng bagay, desisyon. There's a Fool card. Represent with the Emperor. Be mature enough and being grounded. So, ibig sabihin dito, wag kang basta-basta magtitiwala. Now, there's the Fool represent something in faith. No, with a God. There's something in new beginning. And there's an having respect. No? Basta magkaroon ka ng respeto at disiplina sa sarili mo. And because there's a Five of Pentacles, some of you magtatagumpay ka for financial crisis and financial loss. Ibig sabihin, makaka-recover ka na from financial difficulties, financial crisis. And there's a Ten of Cups with happiness daw, see it. Pag-ikot ng kapalaran ay pag-ikot ng bagong mundo mo. Magiging maligaya, magiging masaya ka. No? And because there's a Five of Wands, so maging aware ka lang sa mga taong nasa paligid mo na magbibigay komplikasyon sa negatibong mundo. Maging aware ka sa mga taong pagkakatiwalaan, especially sa negosyo, hanap buhay mo. So there's something with a Tower moment for a major changes. Malaking din pagbabago na magaganap dito sa situations mo. No? At magiging maganda takbo ng eksena dito. At basta sinasabi, mag-ingat ka lang at maging secure ka sa negosyo, hanap buhay mo kung ayaw mo mag-collapse o bumagsak. No? Pag-ingatan mo. And there's an Eight of Pentacles, no? Mag-focus ka and being dedicated sa ginagawa mo. Mag-concentrate ka. Huwag mong hayaan na magulo ka o malinlang ka ng nino man. So, kailangan alam mo dapat yung priorities mo. So, let's see, what is additional messages? So, there's something the Ace of Swords, something a breakthrough. Wow! Liliwanag, lilinaw na ang magandang eksena at buhay mo. No, maaaring magdadala sa ito ng mas maliwanag kaisipan, maayos sa kalagayan, sitwasyon, at puputulin ano man yung bagay na nagbibigay problema, no, sa situation mo. At mas liliwanag din yung utak mo. No, there's a Devil card. Oh my God. So it means yung mga sigalot problema pagdating sa finances ay maaaring gawa ng isang negatibong mundo. Like I said, na may gawa ka na black magic involved. No, maaaring sila'y nagbibigay pabigat. No, at sinasabi dito magtatagumpay ka. So it means matutuldukan mo. No, ibig sabihin mapuputol mo. Malalaman mo kung ano yung pinanggagalingan nito. Pero let's see, additional messages. So there's something that the Hierophant for lesson learned. So kailangan matuto ka.
No, kailangan mo nga pakakatandaan kung ano yung magiging cause and effect ng bawat eksena dito. Matuto ka sa mga pagkakamali mo, matuto ka sa lahat ng galawan eksena mo. There's something, guys, with a religious factor dito. Talagang may palipad hangin na nagbibigay bigat sa hanap buhay, negosyo, or pamilya mo. No, talagang tinumbok nyo. And because there's a King of Swords with a stop the pattern. So, kailangan mo na maputol. Ang alin? Ang nagbibigay negatibo. No, nagbibigay komplikasyon for your finances. Kaya, alam mo yun yung may negosyo, may hanap buhay kayo, or may trabaho kayo, pero bakit kayo nagigipit? No, bakit tuloy-tuloy yung suliranin? Sige nga. Diba? Bakit ganon? Ano? Coincident? No, it's not. No? And there's a Four of Swords. See, even sa pagtulog mo, sige nga, bakit ganon? No, kung ano na napapanaginipan mo, o either hindi ka makatulog. No, you're feeling tired. You're feeling exhausted. Diba? Alam mo kung bakit? Gusto nito pabagsakin ang negosyo, hanap buhay mo, or trabaho mo. Or para mawala ka sa concentration. No? Para mawala ka sa focus. Tulad ng sinasabi ko, the Eight of Cups. No? Kaya you need to pay attention from this. And there's an Ace of Wands. Magkakaroon ka ng new idea. So, ibig sabihin, mas maglilinaw sa isip mo, what's going on? Kung ano yung nangyayari behind the scenes. So, ito na yan. Na binibigyan na ng kaliwanagan at linaw ng isipan na malaman mo at matumbok mo anong pinanggagalingan nito. Let's find out. So, for the outcome, there's something the Three of Pentacles, especially sa trabaho mo or may mga taong nakakausap ka dito. No? And because there's something, guys, with the Knight of Pentacles, security, diba? Pag-ingatan mo ang iyong finances, no? Dahil, kumbaga, some of them, guys, no, yung mga plano mo, lahat ng gusto mong gawin, don't share any information with other people, they ruin your life. No? They ruin your life. They ruin your plans. No, kaya kailangan maging aware tayo sa mga pagbibigay ng impormasyon na alam mong sisirain ito. No, hindi mo pa lubos kilala kung sino talaga to, pero matutumbok mo malapit na ito. So there's an Eight of Cups, moving forward. Makaka-move on at makakawala ka rin dito dahil nasa kapalaran mo na maging maligaya ka. Nga lang, kailangan mong matuldukan ano man yung bagay na nagbibigay sigalot sa buhay mo. Additional messages. So there's a Knight of Cups. No, may offer. Some of you may apology. May atake to, ha? No, there's a drama. Mag-ingat, there's a drama alert. Mag-ingat, mag-ingat tayo sa mga taong kunyari feeling victim, no? Gino-ghosting ka. Na some of you nasa paligid mo lang to na kumbaga pinapaikot ka niya. No, there's something, guys, with that Lovers. So, connected kayo ng person mo. No, maaaring parehas kayo na nararamdaman ng person mo o either ginayuma yung person mo. So, some of you guys, no, iba yung nararamdaman mo na bakit lumayo at bakit biglang iniwan ka ng iyong mahal, mahal. No, there's something that Two of Wands by choices. Piliin mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo. Napili mo yung mga taong paniniwalaan mo. Mag-ingat ka sa lahat ng bagay na papasok sa isipan mo.
No, mag-ingat ka. So let's see. Additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. So we're back, guys. So nandito tayo with the additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. No, shuffle muna tayo ng very light before anything else. So, sinasabi sa'yo dito, pag-ingatan mo ano man yung bagay na hawak-hawak mo. At maging maging aware ka sa lahat ng mga taong umaaligid sa'yo. There's something, guys, with the Six of Cups. I told you, it's either a friend of yours, kaibigan, kamag-anak, kakilala mo. Diba? Hindi ka naman kukulamin at hindi ka naman gagawa ng masama nang hindi mo kilala. No, hindi ka naman kaiingitan ng nino man, basta-basta. No, nang hindi niya nakikita kung sino ka. No, maaaring some of you guys, ang gumagawa at talagang sumasalbayo even sa finances mo ay mismong kakilala, kamag-anak, kaibigan, or katrabaho mo. No, and of course, there's something with that Empress card for rebirth. No, self-love, self-care, alagaan at mahalin mo yung sarili mo dahil ibabalik ulit ang katawan lupa mo dito. There's something, a disconnect from the world. So, kailangan mo guys ng renewal para sa sarili mo. Alagaan, ingatan mo ang iyong sarili laban sa nakaraan or laban dito sa tao na to. No, there's a something, guys. No, meron din ako nakita with the other side with an ex. No, okay. So, there's a Knight of Wands, so something or perseverance. So, kailangan mo magtiyaga. No, kailangan na pagmasdan mo ano man yung bagay na nangyayari sa'yo ngayon. Now, there's something with the Page of Pentacles. Pagdating sa investments, pagdating sa finances, just being wise, no? Invest wisely. Matuto ka. No? At mas maging mautak ka. So, there's a Seven of Pentacles dahil ito ay maaaring makakamtan mo na ang pag-ani ng iyong mga pinaghirapan. No, maaaring magbunga na, no, ang pagpupursige at pagtsatsaga mo sa gusto mong marating sa buhay mo. There's a something, guys, with the Seven of Cups nga lang, magdadaan ka sa kaguluhan. No, ginugulo ka, nililinlang ka, mag-ingat ka kung sino pagkakatiwalaan mo. No, parang nasa isang ano ka eh, lugar ka na parang hindi mo alam kung sino ang traidor at sino yung gumugulo sa paligid mo. Oh my God, nasa puzzle ka na parang kakaiba tong ganap na to, ha? Dahil hindi mo pa alam kung anong wangis niya, kung anong itsura niya. Lalaki ba siya o babae? Gusto ko maklarify ah. Pagdating sa finances, there is something with the Ten of Swords. Sabotage. No, sinasabotahe ka. No, tinatraidor ka. No, talagang gusto ka nitong pabagsakin pagdating sa finances and career. Okay. Pagdating naman tayo sa love life, there is something the Knight of Wands for slow and steady. Matuto tayong maging mahinahon, maging kalmado. Now, there's a Page of Cups. Listen to your intuition, listen to your gut feeling. May hinala ka. May kakaibang nararamdaman ka dito. There's a butterfly on your stomach na parang you need to pay attention.
There's a Six of Swords. Kailangan yung makaalis dyan from toxic environment or toxic situations. No, kung dito ka trabaho, kamag-anak or kaibigan mo to, nasa paligid daw eh. So there's a Page of Wands, may magandang impormasyon na pababatid sa'yo or may balita kang malalaman or tatawag or magme-message sa itong tao na to ngayon. No, ngayon September 1 hanggang September 7, matatanggap mo ang mensahe na to na mo, si nag-aalam-alam, anong ganap mo na sis, anong ganap mo na sir, anong ganap mo na kuya, anong ganap mo na boy, ganyan, ganyan. Kumbaga, o pare, ganon. Kumbaga, tol, ganon. Kumbaga, sinasabi dito, mag-ingat ka. Dahil itong tao na to ay nagsusubaybay na. Kumukuha na impormasyon sa'yo, there's a the Moon card, see? Ilalantad kung sino tong tao na to. Anong wangis, buong pagkatao niya, lalaki man siya o babae, ay maaaring malaman mo na kung sino to. Pagdating sa kalusugan mo, there's a High Priestess. Sabi ko na eh, pati sa kalusugan ay dinadali ka nito. No, may ginagawa siya sa kalusugan mo, kakaiba, no, hindi ka makatulog, balisa ka. This is something that with the sickness. Sabi ko na, no, there's a cheating lying on you. Talaga nagsisinungaling siya, magaling siya magpaikot ng tao, there's an impostor. Now, there's something, guys, with the Two of Swords. Kailangan mo magdesisyon, lumipat na, umalis na, no, sa lugar na yan. No, there's a Magician with the power of God na talaga may mga bagay na maaaring makukuha mo at maaaring makakamtan mo ito depende kung ikaw ay gagawa ng bagay na ikabubuti mo. Kung aalis ka dyan, magiging maganda ang iyong situation. And this is the Death card, no? Gusto ka nitong sigiin. Oh my God, I feel something a family related or on an ex. No? And there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. Pero gaganda ang kalusugan mo at lalago ka. No, pinag-iinteresan ka lang nito na gawa ng eksena. Mag-ingat ka, guys, ha. Kailangan mo na protection na proteksyonan yung sarili mo. No, ngayon na, alam mo, ang ganda ng reading mo sa totoo lang. Pero may mga negatibong inilantad. Ibig sabihin dito, hindi para mahata ka ng negative na parang, ano ba yan, bakit negative yung reading? Hindi, parang paalala sa'yo to na para malaman mo ano yung nangyayari behind the scene. Diba? Isang paalala to na nandun ay kasaganahan eh. Nandiyan ka na for the moment na parang binibuild mo na yung framework for your success. But may umahatak. Sino at kung ano. Kaya ka nagkakasakit, kung ano na nararamdaman mo. Isa rin yun, hindi yun na natural dahil pagod ka, dahil wala kang pahinga. Oh my God. Dahil may gumagambala sa'yo at gumagawa sa'yo para mawala ka sa focus at hindi ka makapagtrabaho. Ganun yun. So let's see, what is the magic of our messages, advice, because a pick a card, yes or no. Let's watch this. So we're back, diba? So let's see, what is the magic of our messages, advices for you.
So, andito na tayo, guys, for an angel's message. Anong chika ng ating gabay? Oh my God, there's a holiday. So, there's something, a gateway for you guys. No, para kahit paano, no, makahinga ka kahit paano. Di ba ganun? Parang this is something, a gateway para ma-relax ka. And there's something pregnancy. Some of you, baka magbuntis ka. Or there's a blessing coming in. No, baka may biyaya na ating ipagkakaloob ng ating gabay. No, maaring there's a new job or maaaring a new work, a new business venture. And there's a flower power, healing and recovery. Some of you guys, parang nahihirapan ka magbuntis. This time, magbubuntis ka na. No? Or maaaring yung person mo, maaaring magbuntis na. There's a flower, ibig sabihin talaga mamumukadkad ka. Nabubukhang liwayway yan, teaser, kuya. What is the yin and yang oracle card? Past and luck. Talaga may nagsasuffer from the past. So, ibig sabihin dito talagang alam niyo ang gumagawa sa iyo ay may tungkol sa nakaraan. So, ibig sabihin may galit, may inggit, or selos. And there's an action and beginning coming in. Magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong eksena. Kumapit ka. For synchronicities represent what? And there is a retreat. I told you. No, disconnect from the world. So, kailangan mo na lumaylo, lumayo-layo. No, there's a gentleness. No, dahan-dahan, mahinahon. No, para sinasabi na parang mahinhin lang ang atake mo dapat, no? Very demure. And there's a magician for manifestation. Lahat ng bagay nito ay maaaring makakamtan mo na. Na ma-manifest mo na. Ano, kaya ka hindi nagbubuntis, hinaharangan ito para hindi ka mabuntis, no? But definitely, maaaring makakamtan mo at makukuha mo na. Ano man yung bagay na iyong ninanais. Sabi ko na double clarification with the Empress card, oh. Magbubuntis ka talaga or magbubuntis yung person mo. Pasabog yan. No, mark my word. With the September 1 hanggang September 7, it start na ngayong linggong to na maaaring mabuntileleya ka. Ganun yon. No, and then of course, sa mga ilang buwan doon mo malalaman na, ay, buntis nga ako. Ganun, pasabog, balikan mo tong reading na to. Comment ka. Now, there is a new love. Ay, may bagong pag-ibig or maaaring marirenew yung pag-ibig yung dalawa ng person mo. No? And there's a freedom. Makakalaya na kayo ng person mo. No? Sa mga pinagdaan at naranasan niyo. Or makakalaya ka na from old person. Maaaring may bagong tao talaga. No? Literal. And there's a make a commitment. Talagang magkukommit ka na this time. Na talagang tututukan mo na, gano'n. Na talagang alam mo na ginagabayan ka ng ating Jesus Spirit, na lalakasan mo ng loob mo. For Jesus' loving quotes said, "Peace be with you as my Father has sent me." So see, bigyan mo ng kapayapaan ng sarili mo tulad ng binigay ng kapayapaan ng ating Panginoon. Ibig sabihin dito, huwag ka na mag-worry, no? I-surrender mo, ibigay mo sa ating Panginoon lahat ng bagay o bigat na iyong pinapasan. Hindi mo kailangan dala-dalahin yan.
1441 with the unique skills. Okay. It's the time of its intense self-development. Focus on your mind, on your craft. You already have what it takes to succeed. But practice make you a master. It's also served to find your true purpose. Leveling up with your career and business is a priority right now. Tulad ng sinasabi ko kanina, na kung ano man yung priorities mo, no, kailangan mong gawin yun ang tutukan mo. Kung saan ka magkakaroon ng development and of course, transition, no? At pagbabago sa buhay mo. What is the Money Move Oracle deck? And there's an alchemy. Oh my God, talaga may, there's a witchcraft. No, there's something, a craft. There's a craft. No, there's something, a learning God's secret. So some of you guys talagang mayroong dapat malaman na tungkol sa ating Panginoon. No, anong sikreto, no, ng ating Poong Maykapal sa lahat na nangyayari. No? So there is something, guys, with the clarifying for your life situation. Kaya siguro, kasi Money Move over Oracle card to. So it means, kaya kayo naghihirap. No, kaya hindi ka na makabangon-bangon dyan sa pagkalugmok. No, talagang, di ba? Talagang inaano ka, sinasayad ka na hindi makaangat-angat sa buhay. And there is an answers unfold. Di ba? Ito na. Na mangyayari na ang kasagutan sa iyong katanungan. Keep your mind open and willing to learn from this experience. Handa ka dapat matuto sa lahat ng karanasan at mga pinagdaanan mo. Dito na ibabahagi at ilalantad ano man yung matagal mo nang gustong malaman. Clarifying for a love situation. And of course, there's something with the lay to rest. Let go of the lingering dispute and make peace together. Magkaroon ka ng kapayapaan sa isa't isa. Na may mga bagay talaga na kailangan ng pakawalan. Kung hindi ka na masaya, iwan mo na at pakawalan na. Or kung may mga bagay na magbibigay kaligayahan sa'yo, kailangan mo i-let go. At kailangan mong tutukan ng ano ba talaga yung magbibigay ng ngiti at saya at contentment sa sarili mo. There's something a shadow worker is inward. So there's a journey inward. Introspection and growth. The path of the enlightenment start within you. Now, ang kaliwanagan na tatahakin mo ay magsisimula sa iyo. Kung hindi mo papakawalan ng negatibong mundo, hindi ka makakawala sa sitwasyon na kinasasadlakan mo. Kailangan matuto tayong embrace yung mga karanasan at mga pinagdaanan natin. Nang sa ganon, matuto na tayo sa mga karanasan ng mga pinagdaanan natin na matumbok at maputol na ano man yung bagay na nagbibigay kadena, kadena na negatibong mundo na yan. There is a what lies beneath where the future.
Let's go! There is a don't want to hear it. Na may mga bagay na hindi mo kailangan pakinggan. No, kailangan na, kumbaga may there's a manipulation. So, si may tao nagmamanipulate sa iyo, may impostor na tao dito na pinaandar ka. Ibig sabihin dito na parang ginagamit ka, or pinaglalaruan ka, kinokontrol ka, pinaniniwala ka, ganon. Mag-ingat ka. There is a part of the light represent what? Nakita mo talaga there's a witchcraft, guys. So, nakita mo kung paano laruin. 'Di ba? Ginagawan ka nga talaga ng kulam. And there is something, a decision making. Kailangan mo mag-decide. I choose positive energy, delight, and calm in every situation. I choose happiness regardless of the challenges I face. I release fear and trust in divine, sharing my thoughts with God and knowing that I am guided to make the best choice of my life. Diba? Alam mo na guided ka, protected ka. No, sinasabi sa'yo dito magtatagumpay ka, kailangan mo lang talagang pagdaanan ng lahat ng to at kailangan matuldukan at maputol mo na ano man yung nagbibigay negatibong sistema sa buhay mo. Ganun yun. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. So we're back, guys. So nandito tayo with a pick a card, yes or no. Okay. Number one, represent what? Sino pili ng number one na to na yan? There is a yes. You have the answer opening doors or access, no? Binibigyan ka na ng opportunities na binubuksan ng pintuan na to para malaman mo na lahat ng kasagutan sa iyong katanungan. Liliwanag, lilinawin, no? Bubuksan ng mga bagong oportunidad. Number two, there is a no. Come back to bite you, bitter taste go sour. So, ibig sabihin dito, binabalik to na kailangan mo munang pag-isipan yung bawat desisyon mo. Huwag kang kagat ng kagat, huwag kang sunggab ng sunggab. Dahil sa bawat gagawin mo ay may kaakibat na consequences. No, there's a cause and effect. So, kailangan pag-ingatan natin kung ayaw mong magsisi at ayaw mo magkamali. Number three, there is a no, feeling out of the sync, not compatible with you. No, may mga bagay na hindi karapat-dapat sa'yo. Nagtagpo lang kayo pero hindi itinadhana. No, huwag mo na ipagpilitan yung isang bagay na alam mong hindi para sa'yo at hindi na para sa'yo. No? Hanggang dun na lang yon. No, pinagtagpo kayo pero hindi kayo tinadhana sa isa't isa. So guys, this is a special gabay for the month of September 1 hanggang September 7 for the sign of Cancerian. So Cancer, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. Comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update.
Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.